Hey, what's up guys? Welcome po sa ating panibago na namang vlog. At ngayong araw ay sisimulan na natin ang ating pag-ikot sa probinsya ng Southern Leyte. So pupuntahan po natin ang mga bayan hindi pa natin na-feature, yung mga tourist attractions na hindi gaanong napapansin sa internet. So bukod sa Maasin Vlog, gagawa din kami ng daily vlogs na kuha namin sa bawat atraksyon na aming pinupuntahan kada araw. So guys, matapos ang mahigit sa isang oras na biyahe mula sa bahay, narating din natin itong bayan ng Sogod. So mula naman dito, magta-travel tayo ng ilang oras pa, papunta naman dun sa Maasin City. So uh, bago tayo magpatuloy sa ating biyahe, standby muna tayo dito ng saglit. Kukuha tayo ng aerial shots dito. Tingnan natin yung buong bayan, kung ano yung itsura sa taas. So guys, nakita na po natin ang bayan ng Sogod. So tutuloy na po natin ngayon ang ating biyahe papunta sa Maasin City. So guys, nandito po tayo ngayon sa Barangay Labuon, dito sa lungsod ng Maasin. Dito, dito sa paaralang to, nag-aral si President Duterte mula grade one hanggang grade two. So guys, makikita din sa Barangay Labuon ang napakagandang view na ito. So, in three, two, one.
So guys, after ng ilang oras na biyahe mula sa bayan ng Palo, narating din natin itong Maasin City. At ngayon naman, mag-iikot-ikot muna tayo dito sa city proper at titingnan din natin kung ano yung mga uh, magandang spot dito mismo sa city proper. So guys, sa ngayon yan lang po muna at abangan nyo po ang mga susunod pa nating mga vlogs sa susunod na mga araw. At bukas nga pala, sisimulan na nating i-explore ang mga pinagmamalaking tourist attractions dito sa Maasin City. So, uh, huwag niyong kalimutang i-like at i-share itong video na to, i-follow ang S E F T V sa Facebook at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat.